Magandang umaga sa ating lahat sa amang panig ng buong mundo. Pakinggan naman natin ang mabuting balita San Marcos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Samantalang sila'y kumakain, dumampot ng tinapay si Jesus at matapos magpasalamat sa Diyos ay kanyang pinaghati-hati at ibinigay sa mga alagad. Kunin ninyo ito ang aking katawan, wika niya. Hinawakan niya ang kalis at matapos magpasalamat ay ibinigay sa kanila at uminom silang lahat. Sinabi niya, ito ang aking dugo ng tipan, ang dugong mabubuhos dahil sa marami. Sinabi ko sa inyo, hindi na ako iinom ng alak na mula sa ubas hanggang sa araw na inumin ko ang bagong alak sa kaharian ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Bilang isang Romano Katoliko, ang talata mula sa Ebanghelyo ni San Marcos ay isang mahalagang bahagi ng pagdiriwang ng banal na Eukaristiya sa Simbahan Katolika. Ito ay naglalarawan ng pagtatatag ng sakramento ng banal na Eukaristiya noong huling hapunan ni Jesus kasama ang kanyang mga alagad. <clears throat> Pagnilayan natin ang pagtatalaga ng Eukaristiya sa mga salitang kunin ninyo ito ang aking katawan at ito ang aking dugo ng tipan. Itinatag ni Jesus ang banal na Eukaristiya bilang mga Katoliko. Naniniwala tayo sa real presence ni Jesus sa anyo ng tinapay at alak na nagiging kanyang katawan at dugo. Ang kilos na ito ay nagpapaalala sa atin ng sakripisyo ni Kristo sa krus at ng kanyang walang hanggang pag-ibig para sa atin. Pangalawa, pasasalamat at pag-alay. Si Jesus ay nagpasalamat sa Diyos bago niya ipinamahagi ang tinapay at alak.
Ang pasasalamat ay isang mahalagang aspeto ng ating pananampalataya. Tayo rin ay inanyayahang magpasalamat sa Diyos sa lahat ng kanyang biyaya at pagpapala sa atin. Ang Eukaristiya ay nangahulugan din ng ating pag-aalay ng sarili tulad ng pag-alay ni Hesus ng kanyang buhay para sa kaligtasan ng lahat. Pangatlo, tipan ng dugo. Ang dugo ni Kristo ay tanda ng bagong tipan sa pagitan ng Diyos at ng tao. Ang lumang tipan na nabuo sa pamamagitan ng dugo ng mga hayop ay pinalitan ng mas dakilang tipan na nabuo sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Ito ay nagdadala sa atin ng kaligtasan at panibagong buhay. Pangapat, pag-asa sa bagong alak. Ang pahayag ni Kristo na hindi siya muling iinom ng alak hanggang sa inumin niya ang bagong alak sa kaharian ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng pag-asa sa hinaharap. Ang pangako ng kaharian ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng lakas at layunin sa ating pang-araw-araw na buhay na nagsusumikap na mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos habang hinihintay natin ang kanyang muling pagdating. Application sa buhay bilang mga Romano Katoliko, ang pagdiriwang ng banal na misa ay ang pinakamahalagang gawain ng ating pananampalataya. Sa bawat misa, binabalikan natin ang mga pangyayaring ito sa huling hapunan at muling nakikibahagi sa sakripisyo ni Kristo. Ito ay nagpapatibay sa ating pananampalataya at nagbibigay ng biyayang espiritual na kailangan natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang pagninilay sa mga salitang ito ni Hesus ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa kanyang pagmamahal at sa ating tungkulin na mahalin din ang ating kapwa. Sa uli, magandang umaga, nasa Diyos ang pagpapala.